Ang dami, may mga nagvi-video rin sa ano, sa langit banda.
Kaya usap ng tayo yan.
At De La Salle. What? Nangyari dito? Ba't ganyan ka ano? Parang mausok ba yan or what? Fog or what? Parang kanina ang lakas ng hangin doon sa tapat ng isang gate ng De La Salle. Baka may sunog. Hindi, hangin nga pala kanina eh.
Baka lang ulap ah.
Pero ulap din eh, ang dami nagliliparan nga. Ayan yung mama natataranta na.
Ayun, pati yung mga gwardiya nagbibidyohan din eh.
Kaya nga eh, ano kayang meron? Kakatakot.
Biglang-bigla nga eh, nakatingin lang ako sa gate.
Oo nga, dito nga lang banda. Ay, nakatakip din sila ng mga... Ano ba yan? May kung anong parang usok na lumabas.
Yun oh, dilim dun oh.